Sa relasyon, natural na gusto mong ikaw ang mahalin, pahalagahan, at habulin ng taong gusto mo. Pero minsan, kahit gaano mo ibigay lahat, parang hindi ka pa rin pinapansin. Ang tanong, paano ka magiging isang lalaki na hindi lang basta gusto, kundi talagang hinahabol? Hindi ito tungkol sa laro o panloloko, ito ay tungkol sa tamang mindset, maturity, at kung paano ka magtatayo ng respeto na mag-uudyok sa babae mismo na habulin ka. Sa video na ito, ay pag-uusapan din natin ang seven-day paraan para siya mismo ang maghabol sa'yo. At sisimulan natin sa pinaka-basic, pero pinakamalakas na pundasyon. Umpisahan na natin. Paraan one, panindigan at standards. Kung gusto mong ikaw ang habulin, kailangan mong ipakita na hindi basta-basta ang oras at presensya mo. Ang problema ng maraming lalaki, binibigay nila agad lahat ng atensyon kahit wala pang nabibigay na effort ang babae. Dito nawawala ang respeto. Ang sikreto, standards. Ano ba ibig sabihin nito? Halimbawa, kung may babae kang kinakausap at bigla siyang magpaparamdam lang kapag bored siya, huwag kang palaging available. Hindi dahil gusto mong magpanggap na busy, kundi dahil totoo namang may sarili kang buhay. Kapag ipinakita mong may routine ka, may goals ka, at hindi mo isusuko ang mga ito para lang sa kanya, diyan nagsisimula ang curiosity. Imagine this, may lalaki na every time na mag-text si girl agad nagre-reply in seconds, versus sa isang lalaki na magre-reply kapag kaya niya, at hindi laging online kasi abala sa trabaho, hobbies, o personal growth. Sino ang mas interesting? Siyempre yung pangalawa. Bakit? Kasi nararamdaman ng babae na hindi ka basta-basta makukuha. Pero tandaan, huwag mong gawing laro. Hindi ito tungkol sa pagpapahirap para lang habulin ka. Ang punto ay ipakita mong may paninindigan ka, na may direksyon ka sa buhay at hindi ka dependent sa atensyon ng kahit sino. Kapag nakikita ng babae na hindi mo kayang itapon ang sarili mong standards para lang mapaligaya siya, doon siya mag-iisip, bakit iba siya? Bakit hindi siya tulad ng iba na laging available? Paraan two, emotional control. Kung gusto mong ikaw ang habulin, dapat marunong kang mag-control ng emosyon. Maraming lalaki ang nagiging talunan sa game ng relasyon dahil sobrang daling mabasa. Konting di-reply ng babae, panic agad. Konting malamig na treatment, drama ka agad. Pero isipin mo, kung ikaw mismo hindi mo kayang hawakan ang emosyon mo, paano ka pa magiging interesting at worth pursuing? Ganito yan. Babae ay natural na magaling mag-test ng boundaries. Hindi naman ito laging sinasadya, pero subconsciously, tinitignan nila kung paano ka magre-react kapag may tension o konting distance. Kapag ang reaction mo ay sobrang clingy, defensive o O A, automatic bumababa ang respeto.
Kaya dapat ang mindset mo ay huwag mong gawing sentro ng mundo ang emosyon mo sa kanya. Kung nagalit siya, makinig ka pero huwag kang sabay na mag-rant. Kung nag-silent treatment siya, huwag kang agad magpanik. Kung busy siya, respetuhin mo at gawin mo rin yung sayo. Ito ang sinasabi kong emotional control. Hindi ito pagiging bato, hindi ito pagiging manhid. Ang ibig sabihin nito ay kaya mong harapin ang sitwasyon nang hindi ka nadadala ng bugso ng damdamin. Example, may araw na hindi siya nagparamdam. Yung typical na insecure na lalaki, magtatanong agad, "May problema ba? Ayaw mo na ba sa akin?" Pero ang lalaki na may emotional control, busy sa ginagawa niya. Pag nag-message yung babae kinabukasan, hindi siya maghihingi ng apology na wala naman dapat. Normal siyang makikipag-usap, pero hindi exaggerated. Ano ang epekto nito? Magugulat ang babae kasi sanay siya na kapag nagpakita siya ng konting distance, lalaki agad ang hahabol. Pero sa iyo hindi, kaya mapapaisip siya. Bakit hindi siya affected? Ano meron sa kanya? Bakit parang secure siya kahit wala akong gawin? Yun ang psychological effect ng emotional control. Mas lalo siyang magkaka-interes kasi nakikita niya na hindi ka basta-basta natitinag, at sa babae ang ganitong klase ng stability ay rare at attractive. Kaya kung gusto mong siya ang maghabol sa'yo, practicein mong maging kalmado kahit anong sitwasyon. Kasi sa totoo lang, yung lalaki na kayang magkontrol ng sarili, yun ang mahirap palitan. Paraan three. Mystery and Independence. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng lalaki ay kapag binuhos lahat ng detalye tungkol sa sarili sa sobrang aga. Akala nila, kapag sinabi na nila lahat ng iniisip nila, lahat ng ginagawa nila, at lahat ng plano nila sa buhay, mas mamahalin sila ng babae. Ang nangyayari, nawawala yung thrill. Tandaan mo ito. Kung gusto mong habulin ka, dapat may misteryo ka. Ano ibig sabihin ng mystery? Hindi ito pagiging malihim na parang may tinatago. Ibig sabihin nito ay hindi mo kailangan ipakita lahat agad-agad. May mga bagay na hinahayaan mong siya mismo ang makadiscover sa'yo. Habang unti-unting nakikilala ka niya, kapag sobrang predictable ka, nawawala yung excitement. Pero kung may independence ka, may sariling mundo, at hindi ka palaging nagsishare ng updates, mapapaisip siya. Anong ginagawa niya ngayon? Sino kaya kasama niya? Ano kaya ang plano niya? At tandaan mo, ang curiosity ay isang napakalakas na motivator. Bigyan kita ng halimbawa. May dalawang lalaki. Yung una, araw-araw nagte-text, "Good morning? Eto ginawa ko, eto kakainin ko, eto plano ko." Yung pangalawa nagte-text din pero hindi araw-araw.
Kapag nag-message siya, solid at may sense yung sinasabi niya. At kapag nagkita sila, may bagong kwento palagi tungkol sa mga bagay na ginagawa niya mag-isa. Sino ang mas interesting? Siyempre yung pangalawa, bakit? Kasi hindi niya kailangan ng validation mula sa babae. Meron siyang sariling mundo at hindi niya ibinibigay lahat ng impormasyon. Mystery plus independence equals chase. Kasi habang pinapakita mong fulfilled ka sa sarili mong buhay, whether career, fitness, hobbies o friendships, mas lalo siyang magtatanong sa isip niya, paano ako magiging parte ng mundo niya? Paano ko mas makukuha ang atensyon niya? At yun mismo ang dahilan kung bakit siya ang hahabol sa'yo. Paraan Forum, Value Creation. Kung gusto mong babae mismo ang maghabol sa'yo, dapat may nakukuha siyang value sa presensya mo. Hindi lang ito tungkol sa pera o material na bagay. Mas malalim dito. Ito ay yung halaga na naidudulot mo sa buhay niya, kung paano mo siya na-inspire, natutulungan mag-grow, at nabibigyan ng emosyonal na karanasan na hindi basta makikita sa iba. Maraming lalaki kasi, akala nila sapat na yung gwapo ka lang o mabait ka lang. Pero isipin mo, mabait, gwapo, laging available. Lahat yan common. Pero yung lalaki na kayang magbigay ng tunay na value, yun ang mahirap palitan. Paano ka magbibigay ng value? Emotional support. Hindi ibig sabihin na magiging shock absorber ka ng lahat ng problema niya. Pero kapag kailangan niya ng makikinig, kaya mong magbigay ng perspective na logical at nakakapagpakalma. Motivasyon, kapag may goals siya. Ikaw yung taong magpapaalala sa kanya kung bakit niya sinimulan. Hindi ka cheerleader lang, kundi partner na nagtutulak para mag-grow siya. No. Challenge. Oh, challenge. Kasi kung agree ka lang palagi sa lahat ng sinasabi niya, magiging boring ka rin. Pero kung kaya mong magbigay ng healthy disagreements o ibang point of view, dun siya mas nahuhook. Think of it this way, kapag iniwan ka ba niya, mawawala ba yung mga bagay na natatanggap niya mula sa'yo? Kung oo, then malaki ang chance na habulin ka niya. Isang simpleng analogy. Isipin mo yung paborito mong series sa Netflix. Bakit mo hinahabol ang bawat episode? Kasi bawat isa may bago kang natututunan, nararamdaman o na-experience. Ganon din dapat ang pakiramdam niya sa'yo. Hindi laging predictable, may bago siyang value na nakukuha, kaya siya mismo ang gigil na magstay. At tandaan mo, hindi ka nagpe-perform para lang sa kanya. Ikaw mismo, natural mong ginagawa ito. Dahil ganun ka talaga, isang taong may substance, may depth, at may dalang halaga sa bawat taong nakakasama mo. Kapag na-establish mo ito, bro, mapapansin mo na hindi na ikaw ang laging nagre-reach out. Siya mismo gugustuhin niyang makasama ka kasi alam niya na tuwing kasama ka, tumataas ang kalidad ng buhay niya.
Paraan five, confidence without arrogance. Kung may isang katangian na sobrang magnetic para sa babae, ito ay confidence. Pero ito ang catch. Maraming lalaki ang maling naiintindihan ang confidence. Akala nila pagyayabang, pagiging mayabang sa social media o pakitang tao. Ang totoo, mas malalim ito. Ang tunay na confidence ay galing sa loob. Ito yung tipong kahit wala kang sinasabi, ramdam ng tao na komportable ka sa sarili mo. Hindi mo kailangan ipilit. Hindi mo kailangan magpakitang gilas kasi alam mo na kung sino ka at kung ano ang kaya mong gawin. Bakit attractive ito? Kasi ang babae ay natural na na-attract sa stability. Kapag confident ka, ibig sabihin hindi ka natitinag ng opinion ng iba. Hindi ka madaling maapektuhan ng rejection. At higit sa lahat, kaya mong maging leader ng sarili mong buhay. Pero dapat mong tandaan, iba ang confidence sa arrogance. Confident na lalaki, tahimik pero may presence, marunong makinig. Hindi nagmamadaling patunayan ang sarili. Arrogant na lalaki, laging gusto ng spotlight, laging pinapakita kung anong meron siya. Laging minamaliit ang iba para lang umangat. Kapag arrogant ka, oo, baka mapansin ka sa una. Pero long term, nakaka-turn off siya kasi walang substance. Pero yung confident na lalaki, yung tipong kalmado, steady, at may alam sa sarili, siya ang hinahabol. Isipin mo ganito, nasa isang kwarto ka na puno ng tao. Dalawang lalaki ang nandoon. Yung isa sobrang ingay, nagpapakitang gilas, lahat gusto niyang gawin para mapansin. Yung isa chill lang, nakaupo, confident sa kilos, hindi kailangang magpanggap. Sino sa tingin mo ang mas hahabulin para makilala pa? Yung pangalawa. Kasi confidence speaks louder than arrogance. Kapag nakuha mo ito, mararamdaman ng babae na iba ka. Hindi ka insecure. Hindi ka validation seeker. At dahil dito, siya mismo ang gagawa ng paraan para makuha ang oras mo. Paraan six, Self-improvement and growth mindset. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit ang babae ang naghahabol sa isang lalaki ay dahil nakikita niyang hindi ka stagnant. Ibig sabihin, tuloy-tuloy kang nagle-level up sa buhay mo. Maraming lalaki kasi, once nakuha na nila yung babae, nagre-relax na. Tumitigil na mag-ayos ng katawan. Hindi na nag-aaral ng bago. Wala nang drive para umasenso. Ang nangyayari, nawawala yung attraction. Pero yung lalaki na may growth mindset, ibang usapan. Siya yung tipong kahit anong stage ng buhay niya, may ginagawa para umangat. Kung sa career, nag-aaral ng bagong skills. Kung sa health, nag-e-exercise at inaalagaan ang katawan. Kung sa personal life, nagbabasa, nag-e-explore ng bagong interest at hindi natatakot sa challenge. Ngayon, bakit ito nakaka-attract? Kasi natural sa babae na humanga sa lalaki na may direksyon. Kung nakikita niya na habang tumatagal, mas nagiging better ka. Hindi lang sa itsura kundi sa mindset at lifestyle, automatic siya ang mapapaisip.
Kung hindi ko siya hinabol, baka ibang babae ang makinabang sa improvement niya. Self-improvement creates urgency. At hindi lang yon, nagbibigay din ito ng security. Kasi alam niya na kung kaya mong i-manage at i-improve ang sarili mong buhay, kaya mo ring mag-handle ng relasyon ng mature at stable. Isipin mo ganito, may dalawang lalaki. Pareho silang okay sa umpisa, pero yung isa habang tumatagal, stuck sa routine. Yung isa naman, habang tumatagal, natututo ng bagong skills, mas nagiging confident, mas maayos ang katawan, at mas malalim mag-isip. Sino sa tingin mo ang hahabulin ng babae? Yung hindi stagnant, syempre. Kaya kung gusto mong siya mismo ang maghabol sa'yo, huwag kang tumigil sa growth. Gawin mong habit ang self-improvement. Hindi lang dahil para sa kanya, kundi dahil yan ang identity mo, isang lalaki na palaging umaangat. Paraan set. Scarcity and healthy detachment. Kung gusto mong babae mismo ang maghabol sa'yo, dapat marunong kang magpakita ng scarcity. Ibig sabihin, hindi unlimited ang oras at energy mo. Ganito kasi yan, tao tayo, natural nating mas binibigyang halaga ang mga bagay na hindi basta-basta makuha. Kapag pakiramdam niya na palagi kang nandyan, palagi kang available, at palaging ikaw ang nauunang gumawa ng effort, nawawala ang thrill. Pero kapag nakikita niyang limitado lang ang oras mo at hindi ka laging accessible, mas lalo siyang nag invest para makuha ang presence mo. Pero ingat, hindi ito tungkol sa pagiging cold o ghosting. Hindi ito tungkol sa pagpapahirap lang para mapansin. Ito ay tungkol sa healthy detachment, yung kaya mong mahalin, pahalagahan, pero hindi ka nakatali ng sobra. Kapag nakikita ng babae na kaya mong mabuhay ng masaya at buo kahit wala siya, nagiging challenge ito sa kanya. Mapapaisip siya, kung hindi ako mag-effort baka mawala siya. Baka may ibang babae na magka-interest sa kanya. At dito pumapasok yung chase. Isang simpleng halimbawa, may lalaki na laging nag-aalok ng oras kahit busy na yung babae. Tapos meron namang isa na nagsasabing, "Sorry, may kailangan akong tapusin ngayon, pero kita tayo bukas." Sino ang mas hahabulin? Siyempre yung pangalawa, kasi pinapakita niya na may sarili siyang priorities at hindi siya desperado. Scarcity adds value. Kapag alam niyang hindi ka basta-basta makukuha, mas lalo siyang mag-e-effort. At tandaan mo, ang healthy detachment ay hindi kawalan ng care, kundi presence ng balance. Kaya mong mahalin at alagaan siya, pero hindi mo kailanman isusuko ang sarili mong identity at priorities. At yan ang secret weapon kung bakit siya mismo ang hahabol sa'yo.
Ngayon bro, napag-usapan na natin ang pitong paraan kung paano siya mismo ang maghahabol sa'yo. one. Panindigan at standards. two. Emotional control. three. Mystery and independence. five. Value creation. five. Confidence without arrogance. six. Self-improvement and growth mindset. seven. Scarcity and healthy detachment. Kung napansin mo, lahat ng ito hindi tungkol sa panloloko, hindi tungkol sa manipulation. Lahat ito ay nakaugat sa pagiging isang lalaki na may respeto sa sarili, may direksyon, at may kakayahang magdala ng halaga sa buhay ng iba. Kasi sa dulo, hindi mo kailangan pilitin ang babae para habulin ka. Kapag tama ang mindset at lifestyle mo, natural na mangyayari yon. Kasi magiging halata sa kanya na ikaw ay isang uri ng lalaki na mahirap palitan. Kung gusto mo pang matuto ng ganitong klaseng payo tungkol sa stoicism, relasyon, at kung paano maging mas matured na lalaki, siguraduhin mong i-like at i-subscribe ang channel na ito. May mas marami pa tayong pag-uusapan na siguradong makakatulong sa'yo. At tandaan mo, huwag mong habulin ang atensyon. Habulin mo ang pag-grow at pag-improve ng sarili mo. Dahil kapag ginawa mo yon, ikaw mismo ang hahabulin.